Ayun, ano nga pangalan bro?
Uh, Rodel Zamora po.
Uh, si Rodel Zamora, uh, nakipag-meet up sa akin dito sa Alaminos, galing pa sila San Fabian.
Ako sa Fabian.
Uh, two hours yung biyahe niya para ma-meet lang tayo, kasama niya yung kanyang misis.
Pamit ko lang din, boss.
Ayan yung kanyang misis. Ayan. Tapos ito, misis ko ito. <laughs> So, ayan.
Ayun po.
Ah, saglit lang nga, may bibigay ako sa'yo dahil nag-effort ka eh.
Yes po.
Ah, hintay mo ako. <laughs>
Yes.
Ayan. Salamat po siya. Picture ako, boss. Para makita ni Utol. Sige, suotin mo na para mag-picture tayo tatlo. Ah, sige, sige po. Ito, nagugupit ay sa San Fabian. Si bro ay dito sa Alaminos. Ano, ano pangalan ng barbershop niyo?
Alaminos po. Dad's Barbershop po.
Ah, da, ah, da, Dutch Barbershop sa'yo naman.
Dad's, Dad's Barbershop po. Opo. Ako, Rodel's Barbershop po.
Rodel Barbershop. Ayun, from San Fabian saka dito sa bayan ng Alaminos.
Sa po po.
Ayun, tatlo na kami naka-Owen Dreed ngayon.
Oo.
Yeah. <laughs> Thank you sa inyo.
Hindi po.
Salamat ha. Thank you, thank you, thank you.
Salamat, bossing. Sige po.
Oh. Andito na kami sa Barangay Bisukol sa Alaminos, Pangasinan. Sinundan tayo ng mga followers natin. Ako lang dito sa labasan para ma-meet sila. Talagang sinundan pa tayo. Ayun, lumagpas sila. Saan kayo galing? Dito rin kayo sa Alaminos, sa bayan?
Opo.
Ah, uh, hindi ko kayo naabutan kanina.
Diyan sa Alaminos po.
Uh,
Kaya nga po. Ah, nag nanood pa, pa po kami ng ano, ng hindi ako lang po.
pares kayo, pares kayo nagugupit. Ah, siya lang. Uh, may barbero. Ayun, nakamotor sa una. Siya yung driver. Pinapunta ko muna rito. Bigyan kita ng t-shirt. Ayan. Tingnan mo kasi sa'yo.
Sige,
Ayun. Owen Dreed. Yun.
Oo. Suot-suot ko na lang to oh, pag ano,
Ayan. Saka may sarili kang barbershop o nakikigupit ka lang?
na, ano lang po, para ay naki on call lang po ako.
Ah, on call.
Oo.
Uh, pero hindi ka na...
Kasi lumalaot po kasi ako pag ano, lumalaot lang po ako.
Ha? Ah, nagkukan ka pa, nag, uh, nangingisda ka pa.
Opo.
Tapos nag... Uh,
Kasi pag nagre-risk po ako, pag di, um, yung pag nagre-risk ako, oo, nag
nag-home service ka pa. Mm, bigyan natin ng souvenir na t-shirt, saka bigyan kita ng sticker.
<laughs> Salamat po.
Pandikit mo dyan sa motor. Mm.
<laughs>
Ah.
Hello po, idol.
Ayan. Para naman yung pagpunta mo dito ay worth it.
<laughs>
Oh, meron ka souvenir na t-shirt.
Opo, idol.
Suotin mo pa yung nag-home service. Mm.
Happy na po.
Ah. Salamat sa pagpunta.
Opo.
Mm.
<laughs>
Saan, saan ang barbershop mo dito lang?
Wala po, Jelos Barbershop. Jelos lang, dyan lang po.
Ah, ikaw bro?
Kasama po kami.
Kasama kayo. Uh, kailan dalawa?
Opo. Ayun guys, shout out po sa ating mga ano,
Ah, ba, mga barbero sila ng mga barbero sila ng Alaminos dito sa bayan. Ano pangalan mo, bro?
Raymark Magna. Shout out na lang kay Boss Mark from Jelos Barbershop, guys.
Ayun, sa'yo naman, ikaw ng pangalan mo.
Albert Nasino from Gilos.
Ayan. Ah, Jelos Barbershop din. Jello Barbershop. Ayan, dito sa Alaminos City.
Ah, ganda ng barbershop nila dito. Oh. Second day natin dito sa Alaminos. Nakabisita tayo dito sa Jello Barbershop. Magandang hapon na po. Ah. Ganda ng barbershop niya. Pwede pong mag-apply ng barbero dito. <laughs> Ang ganda ng shop nila.
Yes, oo.
Hello. Shout out sa mga viewers natin dyan. Ayan. Andito tayo sa G N C pala. Barbershop. Oh. Ganda ng barbershop pala.
Hello, sir.
Malaki pala pa loob nito. <laughs> Ayun.
Boss Owen, oh, nandito na, nandito siya sa barbershop natin, oh.
Nakabisita. May bakante pa po, mag-apply ako.
Meron po, sir, pero
<laughs> Ay, salamat. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Uh, hmm. Kahit extra lang po ng kalahating araw lang. <laughs>
pwede, pwede, sir. Pero akong una mong customer.
Bigyan kita ng sticker. Dito yan sa J N C Barbershop. Ayan, binisita ko sila dito sa barbershop nila.
Barbero ng mga pogi.
Sa Alaminos. Kayo po ang owner.
Ah.
Ah, si Kuya ang owner nito, si, si Bro. Ano pangalan niyo?
Thank you. Abel po, Abel.
Abel, yan. Si Bro Abel. Yan. Ito yan. Ah, ayan, bigyan natin ng stickers sa, sa mga barbero dito sa J N C Barbershop. Alaminos, Pangasinan ha, hindi Laguna. <laughs> Bro, magandang araw. Ikaw si Ruel Camba. Yan. Ah, sige. Saan ka nagugupit?
Sa ano lang, sa barangay lang dito.
Ah, sa barangay.
Sa amin lang, sa amin lang.
Oo. Dito kami sa labas ng Jelos.
Lalakad.
Dito na pumunta si Bro Ruel. Yan. At kanina hindi kami nagpangita sa plaza. Sige, bigyan kita ng sticker. Uh.
Kasi Idol.
Mm. Oh. Bro Ruel, oh, sticker mo. Yan.
Si Idol, thank you.
Ayan.
Limel Corpus po.
Alimel Corpus. Dito ka rin nagugupit?
Ah, hindi po. Doon po sa amin sa Agno. Agno tsaka Bani po. Doon po po.
Ah, taga rito rin sa Alaminos din. Oo.
Ah, hindi po, hindi po sa Alaminos. Banda doon pa po, ibang bayan.
Ah, malayo-layo pa. Ibang bayan. Kayo na ka pa naghihintay?
Opo, kanina nga alauna pa po ako dito.
<laughs> Ah, kasi kanina yung pinuntahan ako ng mga barbero nandito. Kaya pinuntahan ko kanina.
Ah.
Ay, hinihintay ko yung reply mo, hindi ko naman agad nabasa.
Ah, okay po.
Bigyan lang kita ng stickers ha.
Sige.
At tatluhin na natin.
Thank you po. Ah, sige.
Oo. Ayan. Ah, bayan ng Agno, Pangasinan. Ah, taga Kumpala ito.
Opo, Pangasinan din po. Doon po sa
Gano'ng katagal ang biyahe simula dito?
isang oras mahigit.
Aba, malayo-layo din ano.
Malayo din.
Mm.